Bumabaw. May napansin ka na? May napansin ka na?
Oo lang yung nakita ko.
Ayun si Mang Ruben. Si Kuya Glenn. So tayo ay maghahanap din po tayo ng ano, putukan. So mabilis hunting lang po tayo. Hindi tayo pwedeng magtagal dahil mayroon pa po tayo estudyante. So kaya Sabado at Linggo lang ako available sa ngayon eh. So medyo wala pa tayo masyadong ano na ipong vlog. Buti lang at nakahuli ng pansin na tayo ng dalawang sunod na Sabado at Linggo. Ha?
Maganda yung nakaposisyon ka na.
Oo. Eh ako, hindi naman ako pwede magtagal. Saglit lang ako.
Bakit naman?
Eh may estudyante pa ako. Kaya hindi ako pwede.
Ando naman sa putol mo.
Hindi, si ano, binabantayan ko yung maliit.
Ano oras ang pasok?
Alas 12 pasok noon.
Ah.
Kaya hindi ako pwede magpahapon. Mga banda alas 10:30, pauwi na ako. Baka sakaling makakita tayo.
Tsak bumabaw yan, nagpapakita yan.
Eh pag malakas yung agos na ganyan, wala.
Noon nga ko, ano yung malakas ang agos nung namarin tayo.
Ano, may tao yata doon.
JJ.
Ah. Eh. Nandiyan ka pala.
Dito ko kabila dito.
Hindi ako pwede magtagal eh. Saglit lang ako.
Eh, pumunta ka na lang doon sa may tulay, may lutang doon.
Saan?
May tulay doon.
Dati. Tayo naman ngayon muna akit dito. Baka sakali. At wala. Tayo pwede ngayon ng ano, matagal na matagal. Saglitan lang tayo. Para makakita tayo ng target.
Pamalas tong igat dito.
Ha?
Pamalas tong igat.
Bakit?
Ako pa nakatagpo ng igat. Ito sila lahat.
Igat?
Oo.
Nadali mo? Ay, mag-aabang na. Baka sakaling palitawan na tayo ng maganda-ganda. Nakadali ako dito ng ano, malaking common dyan.
Saan?
Dito sa may tatay mo. Pagka nakita mong gumagapang sa ilalim na ano, maitim.
Ah, meron na.
Yun yun.
Meron na nagpapahiwatig na roho.
May nakita ka na?
Oo.
Eh. Kaso, ano, naging brown yung tubig eh.
Ayos lang yan.
Eh, wala. Lipat ulit tayo. <laughs> Ang tagal na natin. <laughs> Isang oras na po tayo dito, wala pa tayo nakikita. Talaga talaga. Lipat tayo, asog tayo. Napansin po akong kumakain dito. Baka sakaling malaki. Madali ko. Makapagkaloob eh. Sayang. Yan o. Sige lang. Pumanahag ka lang. Bahala sa'yo. Kahit raw ka pa o ano. Basta wag lang janitor. Wala. Doon tayo. Makakita tayo ng pwede putukan. Mga meron dito. Hindi ko alam kung ano isda to. Subukan natin. Baka common o roho. Sige lang. Kailangan makita natin yung kahit nguso lang. Hindi pwedeng hulaan ng walang nakikita kahit konti.
Saan? Sige na. Bigay na kayo ng blessing. Yung malaki. Aroho. Pwede. Sana malaki. Nakita ko na yung uso. Sana may malaki tayo makita.
Madalang, bumabakat pa lang. Kuan. Roho.
Sige. Panag. Malaki-laki sana. Para sulit eh. Di ba matagal tayo magtitiyaga. Basta sulit naman yung ating mapuputukan. Nakikita ko na. Ako, janitor iba.
Wala talagang nagpahiwatig. Wala doon sa pinuntahan mo, wala. Nanginginain. Wala, malakas lalo yung agos doon. Wala mong bumaba. Ang tulong ng tubig dun.
Isang malaki lang. Isang malaki-malaki raw lang ayos na. Oh. Nakabuhay na mano din, Mang Ruben.
Oh, grabe. Brawa lamang, Ruben. Thank you. Isang malaki nga. <laughs> Uy! Lakas. Rico, Rico. Nahiwa ako. Pakalakas naman ang roho na to. Binulabog na lahat. Karami pa naman. Oh. Thank you, Lord. Ang ganda ng buena mano natin. Abangan ko ulit doon. Nandito lang pala sila eh. Tupad na yung pangarap, yung request natin. Okay. Kabuena mano na tayo. Ang malaki. Oh, ito lang gumuso siya. Kaya napansin natin na roho. So, nasa ano, kulang dalawa. Kulang dalawa po ito. Thank you, thank you. Putol na lang natin. Para di tayo mahirapan mag-alis. Ay, buena mano din. Bago tayo umalis. Meron pa yan. Umpisa na. Nag-umpisa na. Okay. Ikot-ikot muna ako. Habang naghihintay ulit tayo ng galaw-galaw ulit dun sa damo. Sa water lily doon sa may gilid ng inaagusan. Karami na sana. Kaya lang hindi pwedeng isang putok marami tayo huli. <laughs> Wala, ay maya maya pwede tayo umalis. Sana makahuli pa rin para dagdag po ating huli. Pero sulit na. Malaki na rin po yun. Nasa 2 kilo na rin yun.
Pagkaloob na tayo dito. Sa meron ba sa kabila? Ha? Mabakat na. Eh, ngayon pala nag-uumpisa. Ngayon pala nag-uumpisa. Ayan yung roho na yun. Biglang lumitaw sa harapan ko. Nagse-cellphone ako. Ayan, mag-get po ulit tayo dito. Baka sakali. Sayang, huli na sana. Laki. Silaki po nung nakahuli baril natin. Kaganda na sana ng lutang eh. Tumapat pa nung nagse-cellphone ako. Ah, sayang. Hindi nagpakita. Uy, lutang ka. Lutang. Wala pa. Malabas na. Malabas na po sila. Sayang, pangalawan sana uli yun. Kung wala pa oh. Isa pa tayo. 11:30 na. Ay, 11, 10:30 na po. Baka maka isa pa tayo na malaki. Sana pagkalubang pa tayo bago tayo umalis. <clears throat> Wala. Kailangan natin <clears throat> ano yung aking anak. Ihatid sa school at bantayan. Yung aking bunso. Litaw, litaw, litaw na kayo at magpakita. Magalaw doon sa damo. Suburin ko baka sakaling roha pa yun. Sayang. Madali ko.
Sana roho. Rosa na. Roho. Okay. Buti. <laughs>
Gilid nga lang yun. Yung
Buti lang na nakita kong gumagalaw sa water lily. <laughs> Nakahabol pa.
Pero nasa babaw yan, nangihina.
Medyo maliit lang, 1 kilo lang. Pwede na yan. Hindi ko na pinili. Pwede na to. Diba? Para sa akin pa. Buti na lang, may nagpakita. May gumagalaw-galaw pa rito. Baka matsyempohan ko. Isa pong isa pa pa, para uwi na tayo. Kung wala, okay lang. Pero malay mo may paggalaw pa sa atin dito. May napapansin pa gumagalaw eh.
Okay, huli uli. Huhu! Huhu! Ang Ruben! Hey, ikatlo na ako. Oh. Lumalabas na yung roho. Abangan nyo na. Ayan, pauwi na ako. Tatlo lang yung request ko.
Okay lang yan. Pag mababaw sa babaw mo.
Okay, salamat Lord sa blessing. Oh! Nakilala tayo nakahano, baka. Thank you, ikatlo. Diba?
Ito, silver na itong parang lasing. Baka ito yung nabaril ko nung makalawa.
Ha? <laughs>
Baka ito yung nabaril ko nung nakaraang araw, baka nakawala.
Eh, banata mo.
Kaya ko na lang mabilis na, buntot lang nakikita mo.
Eh, pag napansin mo na yung buntot, banata mo na. Eh, malit lang pala eh. Huwag mo na, banatan. Uy, kunin ko na yung gamit. Di ko dadaan natin mga huli natin. Baka mayroon pang gumagalaw-galaw. Pala sila lumalabas, pero tayo pauwi na. <laughs> Hindi, kailangan kasing umuwi tayo eh. Pero okay na, sulit na po yung tatlo. Yan lang yung request din natin na makahuli tayo. Tapos pinagbigyan pa tayong tatlo.
Kaya malaking blessing na yan kay Lord. At gawa naman uli natin sila. May pasok pa kasi yung aking anak. Kaya no choice. Okay lang, meron na tayo. Go, go, go. Salamat po sa blessing, Lord. Kahit na. Ha? Uwi na ako. Alas 11 na. Mag-alas 11 na eh. Nakatatlo naman ako. Sila wala pa po huli. Yung mga Ruben isa. Yung tulo wala pa. Tayo. 3 points. Mabuhay pa. May 4 na kilo na yung huli ko, Mang Ruben. Uwi na ako. May 4 na kilo na ako. <laughs> Swerte na. Oh. Kulang 4. Siguro 3.5. Gandang blessing na. Mabilis ang hunting lang. Alay, kasalukuyan palang umaangat sila. Kasalukuyan palang nagpaparamdam. Pero tayo pa uwi na. Okay. Paangatin sila. Lahat. Ano na tayo? Ha? Burahin. <laughs> Nabura ko na nga yung lusong natin eh. Nanghinayang ba? Kalalaki pa naman ang huli natin doon. Yung mga silver na 3 kilo isa. Baka higit pa. Sige. Magalaw na dyan oh. Nag-uumpisa ng ngunguso eh. Umaangat tapos lulubog din.
Oh, tignan mo.
Sige. Okay, thank you Lord. A blessing.
Okay, bye bye po. At see you next vlog uli mga kadiskarte. Salamat sa suporta at pagtangkilik ng aking YouTube channel. So yung ating Facebook page eh, hindi ko na po na-uploadan kasi nagka-problema po yung ating ano, mga pinag-uploadan na wala. Hindi ko pa maibalik. <laughs> So ayan, ayan man. Tara. Eh, hindi na tayo lugi dahil yung request natin kay Lord nagka-loob na. Diba? Tatlo lang eh, di na natin maisasara oh. <laughs> Bukas na eh, buntot. Parang puno na agad ah. Okay. Ayan. Let's go home. So, pasok pa yung anak ko pang alas 12 kasi siya eh. Okay po. Thank you. Bye-bye.